Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, 25 ng Setyembre, ipinagdiriwang natin si San Firmin. Kamusta? Si San Firmin, nakilala rin bilang San Firmin ng Amiens, ay isang obispo at martir na Kristiyano noong ika-10 siglo. Siya ay ipinagdiriwang tuwing Setyembre 25 sa kalendaryong Katoliko. Si Firmin ay nagmula sa Pamplona, Espanya. Siya ay ipinadala sa Gaul, ngayon ay kilala bilang France, ni San Honorato, obispo ng Toulouse, upang ipangaral ang Ebanghelyo. Dumating si Firmin sa Amiens, kung saan ipinagpatuloy niya ang pagpapalaganap ng pananampalatayang Kristiyano. Sa huli, siya ay naorden bilang obispo ng Amiens. Gayunpaman, ang kanyang pangangaral at patotoo ay umani ng pagtutol mula sa mga lokal na autoridad at mga pagano. Sa kabila ng mga banta at pag-uusig, tumanggi si Firmin na talikuran ang kanyang pananampalataya. Siya ay inaresto, pinahirapan, at sa wakas ay pinugutan ng ulo noong taong 303 o 304 sa panahon ng mga pag-uusig ni Romanong Emperador Diocletian. Ang alaala ni San Firmin ay nanatiling buhay sa loob ng maraming siglo bilang isang santo at martir na nagpatotoo sa kanyang pananampalataya hanggang sa kamatayan. Narito ang isang panalangin para kay San Firmin. Makapangyarihang Diyos na walang hanggan, na nagkaloob kay San Firmin, obispo at martir, ng biyaya na buong tapang na ipahayag ang Ebanghelyo at ibuhos ang kanyang dugo para kay Kristo, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na maging matatag sa pananampalataya at maging matapang sa aming Kristiyanong patotoo. Sa pamamagitan ni Hesukristo aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.